Hoy, Santelmo! Yari ka sa akin, huhulihin kita. Teka, parang malambot yung gulong ko sa hulihan. Sabi na nga ba eh, plat. Dito pa naplatan sa madilim na lugar. Wala nang vulcanizing nito, gabi na eh.
Toy, gabi na. Anong ginagawa mo dito?
Nako po, sino to? Si Kamatayan? Nakakatakot naman. Ah, wala ho.
May ibebenta lang ako sa'yo. Itong libro.
Nako, wala ho akong paggagamitan.
Ayaw mo? Kung hindi, may mangyayari sa'yo ngayon.
Ah, sige ho. Magkano ba?
two five lang.
Mahal.
Anong sabi mo?
Mura na ho iyan. Teka.
Yan! Papaalalahanan lang kita, iho, tungkol sa libro. Huwag na huwag mong titignan ang kahuli-hulihang pahina, kundi magsisisi ka.
Bakit ho?
Uulitin ko, huwag na huwag mong titingnan ang huling pahina sapagkat magsisisi ka.
Sige ho. Hindi ko ho titingnan. Diyan na kayo. Nakakatakot naman.
One hour later.
Ano kaya yung nilalaman nito?
Uulitin ko, huwag na huwag mong titingnan ang huling pahina sapagkat magsisisi ka.
Buksan ko kaya? Huwag na nga lang. Pero hindi ako mapakali. Gusto kong malaman. Bahala na nga. Titingnan ko na. National Bookstore. twenty-nine pesos. Animal na yun. Na-scam ako ah. <laughs> Naisahan ko rin si Bogart. May pambili na ako ng maraming libro.
Katumal, ang hina ng biyahe ko ngayon. Nakakaantok pa. Ah. Hala, sino ka?
Boy Iyamot, pangalan mo tama?
Opo, bakit ho?
Ako si Kamatayan. Narito ako upang sunduin ka na papunta sa kabilang buhay.
Hala, kamatayan? Pwede bang wag mo muna akong kunin? Ang dami ko pa kasing di nagagawa.
Oras mo na kasi. May susunduin pa akong iba.
O sige, pwede mo akong kunin. Pero inuman muna tayo. Sayang kasi yung beer na binili ko dyan. Tsaka mukhang pagod ka na. Pahinga ka muna saglit.
Kung sa bagay, tama ka. Tagal ko na rin di nakakabarik eh. Ito ba yon? Sarap nito. Red Rose pa.
A few inches later.
Maigi naman at nalasing na si kamatayan. Teka, at ilalagay ko ang pangalan ko sa huli para hindi ako maunang kunin. Cup number one.
Hala, nalasing ako ah. Maraming salamat sa pag-alok mo ng alak, Boy Iyamot. Nakakatulog ako ng kaunting oras. Mabait ka namang tao. At dahil dyan, nagpakita ka ng mabuting kalooban sa akin. Hindi muna ako magsisimula sa number one. Kundi, magsisimula ako sa panghuli.
Naku po! Huwag mo akong kunin, sige. Kung hindi, ibabangga ko to.
Hoy, wag! Ayoko pang mamatay, Boy Iyamot!
Takot ka pala, ha? Katagal naman ng batang iyon. Gabi na, gala pa ng gala. Eto na pala ang kumag. Hoy, Bogart! Saan ka pupunta?
Sa damuhan, ay, maglalaro.
Alam mo bang may nangunguhang santel mo dyan sa damuhan? Doon ka na nga lang sa loob maglaro.
Santelmo? Ano yon, ay?
Basta, tawagin mo na nga rin ang lolo mo pag nakita mo dyan.
Oh, Bogart apo, ikaw pala.
Lo, ano po yung Santelmo?
Yung Santelmo, yan ay isang mailap at mahiwagang malabolang apoy na lumulutang, na lumalabas lang paggabi at kadalasang nakikita sa mga damuhan.
Ah, ganun pala yon, Lo.
Sige apo, ako'y may pupuntahan saglit.
Makapunta nga sa damuhan. Tingnan ko kung totoo ang sinasabi ni Lolo.
One hour later.
Mukhang dito na iyon ah. Totoo kaya yun? Bah, ano yun? Bolang apoy nga. Hala, totoo nga sabi ni Lolo. Mailap nga ang Santelmo. Ayun, nasa kabila naman. Hoy, Santelmo! Yari ka sa akin, huhulihin kita.
Ano ba, Bogart? Bakit mo ako sinusundan?
Hala, nakakapagsalita ka?
Siyempre!
Nawala agad? Dito lang nagpunta eh.
Animal na bata to. Lolo mo to. Tumatay ako, habol ka ng habol. Lentek, namatay na tuloy tong sulo ko, katatakbo.
Kayo pala yon, Lolo. Kala ko Santelmo. Di ni panadayo ng pagdumay.